Magsa-sign language tayo mga lods sa kanya. Kung marunong na yung tinuro natin sa kanya mga lods. Up! Tingnan mo mga lodi. Ito yung kamay ko. Oh, yan. Upo siya mga lods. Ganito yung sign language ko mga lods. Pag naka ganito yung kamay ko, upo siya mga lods. Pero yung pagpapatayo natin sa kanya lang mga lods, hindi pa natin naituro. Tapos nandito yung pakain niya dito. Ayan, titignan niya yung kamay ko dito. Ilalagay natin dito mga lods at saka ay, chicken siya. Good. O, diyan ka lang. Good boy. Balang gagawin natin trick sa kanya mga lodi. Itong tinapay na to, ilagay natin dun dito. Up. Good. Ayan, sign language yun mga lods. Hindi natin sinasabing umupo, umupo siya. Ang gawin natin mga lods sa kanya, ang tricks natin, ilagay natin doon. Kasi itong turo kasi na to mga lods, kaya tumatayo, kala niya papakainin natin sa kanya doon. Kaya tinitignan niya yung kamay ko. Sign language tayo mga lods. I-try natin ng konti muna mga lodi ito. Tignan niyo yung kamay ko. Up. Good. I-try. Up. Mamaya. Yan yan. Diyan ka lang. Good boy. Bale, sign language mga lods, ilagay natin dito. Up. Yan yan ha. Huwag ka. Oh. Up. Good boy. Yan yan. Good. Ayan, up. Tinitignan niya. Hindi niya kakainin yan mga lods. Tapos tinitignan niya ang kamay ko. Yun, nakuha niya mga lodi. Tuturo lang natin yung kakainin niya. Good. Oh, ayan oh. Inano ko yung kamay ko. Upo siya mga lods. Good boy. Ay, nandito si Paro. <laughs> Wala na. Magulo na to. Kasi ayaw niyang may kasama tong kumakain eh. Katulad niyan. Upo. Oh, yan na. Nagalit na siya. Pero to marunong umupo siya mga lods. Oh, yan oh. Umupo rin. Oh, teka lang. Good boy. Wala na, hindi na natin makuha sa language na ito mga lods. Dahil may kasama siya. Oh, teka lang, teka lang. Up. Mamaya. Mamaya yan, yan. Yan, yan. Yan, yan. Dito ka lang. Tingin. Yan, yan. Wala na. Hindi na natin kayang i-manobra. Dahil ito kasi oh. Paro. Wala na. Cuts na lang muna tayo. At may stibis. Yan, yan. Good. Yan, yan. Go. Good.
Diyan ka lang. Oh, huwag ka, ilayo natin konti. Yan yan. Good boy. Oh. Magulo na siya eh. Yan yan. Good. Pero hindi natin sinasabing umupo. Nakikita niyo yung signal natin. Lagay natin to. Up! Ikaw! Cuts muna tayo mga lods at mahirap natin i-train. Oh, cuts. Yan, good boy. Paro. Good. Buti wala yung isang makulit, yung salbahe. Ah. Good. Cuts. Good boy. Paro. Good. Yan yan. Di niya na-cut. Yan yan. Good boy. Yan. Cuts. Good. Ano to eh? Selosa kasi. Yan yan. Good. Paro. Good. Bale, ang gusto nyo kasi nito, pag tinuturuan natin, siya lang. Siya lang mag-isa. Ito hindi makukuha ng sign language. Pero papaupuin natin, uupo siya. Paro, upo. Upo. Hindi marunong. Hindi marunong. Si yan yan ang umupo. Hindi ka marunong? Ha? Upo. Wala na. Ito kasi mga lods, askal to. Bale, sumusunod-sunod lang dito kay Yan Yan. Yung style. Si Yan Yan nakatingin. Op! O, tignan mo. <laughs> Nagturo kasi ako. <laughs> Akala ko sasaplutin niya. Kasi pag nakaganyan yung kamay ko, ayan, nilalayo ko mga lods. Pag nakaganyan, nakaturo na yung kamay ko, pagkain na ang alam niya yan. Cats. Good. Op. Okay, nakaupo na. Ayun ang mautak. Itong askal na to. Kasi pag nakaupo si Yan Yan, binibigyan natin, tutularin niya. Tulad niya, no? Hindi siya naka ano na naman. Yan yan. Good. Upo ka, Paro. Hindi ka marunong. Upo ka. Hindi kita bibigyan. Pag hindi ka upo. Upo ka. Upo. Ay, hindi marunong. Si Yan Yan marunong. Nakaupo. Good boy. Yan yan. Si Paro hindi marunong. Wag natin bigyan si Yan Yan, si Paro. Paro, alis ka dyan. Isa.
Makulit. Upo ka kasi, upo ka. Hindi ka bibigyan pag hindi ka umupo. O, si yan yan, oh, umupo na naman. Oh, good. Yan yan. Oh, good boy. Eh, si yan yan nakakaupo eh. Bibigyan natin. Eh, ikaw hindi kita bibigyan kasi ayaw mo pang <laughs> pag titignan sa camera, ayaw yung tumingin. <laughs> Oh, kasi mangot. Oh, good. Wala na, paubos na. Hindi ka pa umupo. Upo ka kasi, upo. Upo ka. Upo, paro, upo. Upo sabi. Hindi marunong. Yan, good boy. Yan, good. Hindi ka marunong ha. O, yan yan. Huwag mong pakialaman yon. Sa'yo to. Good. Sign language to mga lods. Yan. <laughs> Nakuha niya mga lodi. Good boy. Dapat ito sign language natin. Hindi niya ang ganda sana yung tricks natin sa kanya mga lods. Yung hindi natin siya hinuhudyatan. Katulad niyan, walang sign language mga lods. Lagyan natin sign language. Yan yan. Good. Yan. Sign language mga lods. O, si Paro. Paro. O, umupo na. Yan, good. Yan, yan. Good boy. Umupo ka kasi, Paro. Hindi kita bibigyan na naman. Sige. Hindi kita bibigyan. Upo. Oh, si yan yan. Nakaupo. Oh, naghihintay. Oh, good. Oh, good. Yan ang gusto ko sa'yo, Paro. Kahit askal ka, ganyan ka. Ito, may lahi ito, mga lodi. Tapos yung isa may lahi. Ito lang ang askal. Pero yung askal, siya pang pinakamabait sa kanila, mga lods. Baliktad. Yung askal sanang salbahe. I-try natin bigyan ng sign language nga. Ah, yan yan. I-sign language natin. At patapos na. Wala na oh. Ubos na yung dalawa. Yan yan. Good. Hindi ko sinabing kainin mo, kainin mo ah. Hindi ko sinabing ano, isa. Wag kang ano, magsa-sign language tayo mga lods sa kanya. Yan, hindi niya inaano mga lodi oh. Yan, tinuro natin mga lods, kakainin niya. Good boy, ang galing na yan yan ah. Oh. Good. Yan, nakuha na yung sign language mga lodi. Good boy. Isa pa. Bigyan natin si Si ano, si Paro at Kawawa. Good. Isang tricks pa mga lods. Isa. Huwag mong pakialaman. Dapat hindi. Up, up. Yan, yan. Yan, yan. Di ka marunong ah. Yan, sign language mga lods. Ituro natin, kakainin niya yan. Good boy. Good. Wala na. Ubos na. Mamaya na naman. Hanggang dito na lang mga lods. At sa mga nagluluto pa tayo. Sa susunod naman mga lods, pagsayawin natin siya kung paano natin i-tricks to. Kaya hanggang dito na lang mga lods at maraming maraming salamat sa inyo.